So, guys, hello nga pala sa inyong lahat. Muli tayong nagbabalik. Ako nga pala ulit si Yuan Jefferson Sanyano o Train to Jensen Gaming. For today's video ay hindi tayo mag-gameplay kundi mag-tutorial. Malamang alam nyo na to guys, pero susubon. Paano nga ba nagsasalita yung cellphone natin?
Re.
Dalawa tutorial natin. So, ganito lang yan. Nakauna siya. So, ano natin muna, swipe down.
Resense. Vid. Advanced.
Swipe down lang natin.
Win. My.
Swipe, swipe, swipe.
Clock. Settings.
Eh, punta kayo dito sa settings na inyong device.
Setting. Double tap.
Punta lang kayo dito sa settings. Sinisipon ko sa'yo. Punta kayo sa settings. And then, swipe nyo. Swipe. Uh,
Accounts and
accounts and backup. And hanapin nyo yung accessibility.
advanced. Bat.
Saan yun?
App. General.
Ito.
Access. Showing item.
Yan.
Accessibility. Access. Search.
Ito.
More.
Tapos, ang hahanapin nyo dito ay talkback.
Rec. Talk back. To, talk. Talk.
Talkback.
Talk.
Tapos, ito.
Talk back shortcut. Hold volume up and down keys.
O, diba? Ito yung shortcut ko sa talkback. Ayan, o.
On talkback.
O, tapos, talkback.
Settings. How to. Out of how set.
Makikita kayo dito na, o, ayan o.
Talk. Talk back on switch. Up. Talk back. Navigate up. X.
Search.
Recommended. More options. Accept. Navigate.
Tapos, paano naman, guys, i-activate ang developer options?
Setting. Remote.
Naka-activate na siya, so, i-disable ko ulit.
Developer.
Alam ko, alam niyo na to guys, kung paano i-activate.
Develop. Develop. Search setting. On switch.
Pero sa mga di pa nakakaalam, eto yun. May developer option kasi ang inyong phone.
Back.
So, punta kayo dito sa about phone o about device o basta kung ano makita nyo, same lang yan.
Settings. Showing. Set.
Sa akin kasi nakalagay about phone sa aking ano, cellphone and about phone.
About phone.
And then, hahanapin nyo, kung di nyo makita yung build number guys, hanapin nyo tong, teka,
About. Double tap. Stat. Leap. N T C up. Software information.
software information, and then hanapin nyo na dito yung build, build number.
S Build number.
Oh, so, itatap natin siya ng seven times. one, two, three, four, five, six, seven, seven.
Developer mode has been enabled.
Oh, yun guys. one, two, three, four, five, six, seven. two, three, four, four, five, six, seven.
S E.
So, ganun lang guys.
Navigate. About. Battery information. Software inf. N T.
At, ito naman ang pangalan ng aking phone.
I. I M E. I M. I M E. C.
Ito ang pangalan ng aking phone guys.
Serial.
Ito.
Mod. Mod. Product. Product. Phone.
Ito ang, ang pangalan ng aking phone.
Phone. Edit phone.
Ayan.
Galaxy A zero three S.
Galaxy A zero three S at Samsung to guys. Alam niyo na to.
Re.
Samsung to eh.
Home. one. Vidma.
So, yun lang guys. Sana nakatulong ang aking vlog.
Vidma.
Win.
At malalaman nyo dito kung bakit may nagsasalita sa mga videos ko.
Fabs. three oh. Fab stop.
At kung nagustuhan mo yung mga ganitong content, huwag nyo kalimutang i-share sa mga kaibigan nyo. Sana nakatulong. Huwag nyo kalimutan, huwag nyo kalimutang i-subscribe. Pindutin yung notification bell at all. So, ayun lang guys. Sana bigyan nyo ako ng fifty subscribers. So, maraming salamat. See you to my next video. Bye-bye.